Pagpapalit ng wika sa Waze. Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video. Sa updated na video na to, ipapakita ko ang hakbang para baguhin ang wika ng Waze app. Gusto mo ba ng ganitong video? May iba pang katulad nito sa channel. Mag-subscribe at mag-like. Lagi akong gumagawa ng video para tumulong. Sige, simulan na natin. Nasa Ingles ang app ko para sa inyo na nahihirapang magpalit. Pagbukas ng app, i-click ang tatlong guhit sa taas, tapos i-click ang settings, pangatlong option. Sa settings, i-click ang unang option, General. Pagkatapos, i-click ang unang option. I-click at piliin ang gustong wika. Ilalagay ko ang Portuguese Brazil, Portuguese BR. I-click ang OK para mag-restart ang Waze. Buksan ulit ang app at tapos na. Kung i-click ko ulit ang tatlong guhit, nasa Portuguese na. Nagawa mo ba? I-komento mo sa ibaba. Mag-subscribe para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap, ingat kayo. Salamat.